Mali, mali. Wait lang. <laughs> Kasi may hawak ako eh.
Ayan, isang-isang magandang, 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 magandang umaga sa inyo mga ka-MB. Gulat kayo, no? Kala nyo si Miss Bea ang kasama ninyo pero nagkakamali kayo. Ako ang inyong pambansang kaibigan, Eli Ramirez. At ngayon, ako ang mga kasama ninyo sa WatchaThink. Ayan, at yeah, watch, paano ba yan? WatchaThink. O, di ba? Ayan. Ako muna yung pansamantalang mga kasama ninyo sa inyong mga makukulit na tanong. At sa ngayong araw nga, mayroon tayong makulit na tanong galing sa ating isang ka-MB. At ang kanyang tanong ay... Ala, wait lang. Ano na ulit yon? Wait, wait. <laughs> Ah, alam ko na. <laughs> Kung ikaw ang magdidesisyon, ano ang una mong papaputiin? Maitim na balak o maitim na batok? Tara, magtanong-tanong tayo. Anong pangalan nila, sir?
Eugene.
Eugene po. Okay. Ayun, sir, meron tayong isang makulit na tanong. At yung tanong, sir, ay kung ikaw po yung papapiliin, ano po yung una niyong papaputiin? Maitim na balak o maitim na batok? <laughs> Ayan, sir, ano?
Maitim na batok.
Bakit maitim na batok, sir?
Yung kagad na napapansin eh.
Ah, yun agad yung napapansin. Kapag maitim na balak, sir, syempre, mahirap mapansin. Ano ba yung gagawin natin, sir, para mapuputi yung batok?
Sabon?
Sabon? Sabon, sabon. Gaano kadalas ba ang pagsasabon natin dapat, sir?
Araw-araw.
Araw-araw. Ayun, maraming maraming salamat po, Sir Eugene. <laughs> Ayan, oh. May representative daw sila. <laughs> At tara, dito na tayo, ate. Ayan. Before that, anong pangalan?
Gwen po.
Gwen, ate?
Jackie po.
Ayan, Ate Gwen at Ate Jackie, meron tayong makulit na tanong. Kung bibigyan kayo ng pagkakataon pumili, ano yung una niyong papaputiin? Maitim na balak o maitim na batok?
Maitim na balak.
Bakit maitim na balak? Bakit hindi mo unahin yung maitim na batok?
Okay na po yung batok, hindi naman makikita pag natakpan ng buhok.
Ay, oo nga naman. Pwedeng takpan, pero yung maitim na balak, nahahalata, di ba?
Kasi, wala na pong magawa doon.
Oo.
Ay.
Ano? Go po.
Wala, okay na po.
<laughs> Ulitin mo lang yon. Go.
May yung maitim na balak po kasi nakikita, yung batok natatakpan pa. <laughs>
Oo nga, parang swerte nyo. Ako kasi hindi eh, oh. Kayo, <laughs> maraming maraming salamat po. Meron tayong makulit na tanong. Ayan. Pero bago yon, ano yung pangalan mo?
Patricia po.
Ayan, Ate Patricia. So yung makulit na tanong natin, kung nabigyan ka ng pagkakataon pumili, ano yung una mong papaputiin? Maitim na balak o maitim na batok?
Maitim na balak po.
Maitim na balak, bakit?
Kasi po yung maitim po na batok, hindi na po magbabago.
<laughs> Ay, hindi na magbabago. So parang stuck na yun forever. Ayan. So hindi mo na siya sasabunin, hindi ka na magta-try.
Kahit naman po Kahit naman po ano pa pong Kojic soap ang ilapat mo sa maitim na batok, kung talaga <laughs> naman pong madikit na po yung libag dun, wala na pong.
<laughs> Wait lang. Ang sakit nun ah. Wait lang, na-insecure ako bigla sa batok ko. Maitim ba? Ay, <laughs> dapat. Ayan. So, maraming maraming salamat po. Mami, Daddy, before that, ano po yung pangalan nila?
Maricar?
Ayan. Mami Maricar and Ernest.
Ernest.
Ayan. So, meron po tayong makulit na tanong, Mami Maricar and Daddy Ernest. Ay, ano po ba? Kuya na lang. <laughs> Kuya Ernest. Ayan. Ate. Ayan. So, kung kayo po yung papapiliin, ano po yung una ninyong papaputiin? Maitim na balak o maitim na batok?
Maitim na balak.
Bakit maitim na balak, ate?
Ikaw, hulaan mo.
Ay, ala, pinahula pa talaga. Ayan, may assignment ako, di ba mga ka-MB? Ayan, si sir.
Maitim na balak.
Bakit maitim na balak?
Tanong mo siya.
O, ma.
Oh, yan.
<laughs> O, kayo na bahala mag-decide. Basta yun yung sagot nila mga ka-MB. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan. Okay, bago tayo magsimula, anong pangalan nila ate?
Allen Venesby Del Mendo po.
Allen. Ate Allen. Ayan. So, yung tanong natin, Ate Allen, ano ba yung, pag ikaw yung magdidesisyon, ano yung una mong papaputiin? Maitim na balak o maitim na batok? Oh, WatchaThink?
Maitim na balak po.
Maitim na balak. Bakit?
Kasi po, pag maitim po kasi na balak, parang something na masama po, ganun po.
Pero pag maitim na batok, eh, nakikita yon, di ba?
Okay lang po, no need to po, ano po, insecure po pag maitim na batok po.
Ay, wow naman, mga ka-MB, ang ganda ng message ni Ate Allen. No need to be insecure. Wait lang, grabe mga ka-MB, yung mga sagutan ng ating mga na-interview sa umagang ito. Parang na-insecure ako doon. So, kung kayo ang tatanungin mga ka-MB, ano yung una ninyong papaputiin? Maitim na balak o maitim na batok? Miss Ren, ano yung sagot mo? <laughs> Ayan, di ba? Na-insecure kasi talaga ako. Maraming maraming salamat. Dito lang yan sa MorningBalitaktakan sa WatchaThink. Ayan, so kung tatanungin kita, Miss Vanessa, ano yung una mong papaputiin? Maitim na balak o maitim na batok?
Medyo kinabahan ako kasi I have both.
Ay, yabo, patingin nga.
<laughs> Oo. Oo, wag ko nang tignan. Kaya ako nga tinago, di ba?
<laughs> Tingin?
Ayun.
Pakita nga natin, pakita nga natin.
Mamaya na. Mamaya na. Ayun. So, kung ako yung tatanungin kung ano ang papaputiin ko, syempre, papaputiin.
Ano, papa? Ayun.
Papaputiin. Kung ano yung papaputiin ko, syempre yung batok. Kasi yun yung nakikita. And kapag babae ka kasi, syempre, di ba nakakahiya naman na may libag-libag ka sa... <laughs> Di ba? Pag nangingitim yung batok mo, syempre, it's a sign of being unhygienic. Kasi ang maitim na balak, Sinasagawa yan, hindi naman nila makikita yan. Nasa sayo na yan eh.
Ay, parang pinaplano mo na beforehand, no?
Oo. <laughs> Oo.
<laughs> Ayan, so
Tapos nasa sayo naman na yun, depende kung paano nila i-accept kung sa'yo masamang balak, sa kanila good intention <laughs> pala, di ba? Oo.
oo din. So mga ka-MB, ano sa tingin ninyo ang dapat maunang paputiin? Maitim na balak o maitim na batok? Ayan, comment, comment, and ipakita natin kung ano nga ba yung inyong sagot.